Kaya pala ako, pinasama mo lang ako dito para gagawin mo kong photographer eh. Guys, di ata Family Park yung napunta namin dito, date na to. So, tingnan mo naman yung view guys dito sa People's Park. Ganda. Video na kita. Nakahanda ka na kasi. <laughs> So yun guys, ang pupunta namin ngayon, pupunta kami sa Family Park kasi first time niya lang pumunta ng Family Park. Yun pala.
Hindi first time.
Oh, di first time? Ah, nakapunta ka na doon? Nakapunta ka na pala doon, tas Lagi kang umaano.
Kasama ka? Wala pang Christmas light.
Ah.
Ngayon may Christmas light na.
Oh, so pupunta niya yung Family Park guys kasi ano gusto niya mag-date yung ano mo talaga yung magandang. <laughs> Kakain ka? So, nandito muna kami guys sa ano. Kain, yung favorite namin, kainin.
Namin.
Ay, ako lang pala. <laughs> Kapag
Sarap rin sa Kuya Ate.
Kumain, tama ito. Dati pa ako nagtatrabaho guys, ito talaga gusto ko. Yan. Dati tagtitres lang to. Ngayon wala na. So, yung guys, nandito muna kami sa ano, People's Park. So, dito pala kami magko-concert.
Mon, picturean mo ko man.
Wow. Ito, ano, kaya pala ako, pinasama mo lang ako dito para gagawin mo kong photographer eh. Asawa mo ako, di mo ako photographer. Ganda dito guys. Oh, ha? Oh. Ganda no. <laughs> Tuwang-tuwa na naman nakalabas. So first time niya lang kasi maglabas kami ng ganto. Ah, maganda yung view, di ba? Maganda guys. Ang kita mal.
Mamaya na, kain muna tayo.
Ginawa mo akong photographer eh.
Kain muna tayo.
Kakain to sa Jollibee daw, lilibre daw ako. Wow! Ganda par. Oh. Ang astig. Oh, baka Valenzuela yan. Oh, tuwang-tuwa siya oh. Nahan. Ganda pa ng ano, suot. Sa Marimar na yan. <laughs> Nagreklamo ka pa kung maraming in-order. First time lang natin to. Ano ka ba? <laughs> So, ayan guys, first time namin magkasama na mag-order ng ganito. So, ayan, lubos-lubosin na namin kasi magbabakasyon tayo ng probinsya eh. Di na natin to mauulit. Kaya wag mo nang tipirin. <laughs> Minsan lang naman yan. Ngayon lang yan. So, ayan yung pagkain namin ngayon guys. Ayun guys, di na namin na video ang aming paglibot at pagtambay namin sa P-Park dahil sa sobrang saya ng kasama ko. Nakalimutan na namin mag-video. Sobrang sulit at saya ang pagpunta namin dito sa P-Park dahil meron na itong Christmas tree na nakalagay at daming design. And first time na namin magkasama na pumunta sa ganito kagandang lugar. Ano mal, masaya ka na sa ano, next ano natin sa People's Park. Okay.
Okay kayo.
Oh, so nandito na kami sa parking guys yung mag Lilipat ulit kami, pupunta kami doon sa Family Park kasi gusto niya daw eh. Eh, doon sana yung gusto namin, kaso napunta kami dito sa South. So, dumaan na lang din kami sa Family Park. Wala, share lang namin. <laughs> So, bali, nagde-date na lang din kami. Eh, sana all. <laughs> Di ako sanay sa gantong date-date na to. Wala akong kaalam-alam dito eh. Basta yung ano, basta Pagsama.
Walang kaalam-alam Dati kahit sino lang babae dinadala mo.
First grabe naman yun, man. Personal naman yan. <laughs> So, yun guys, andito na naman kami sa, ano mal? Family Park. Ayan. So, hindi kagaya siya sa, ano guys, sa People's Park na maraming tao. Kaya dito tayo, ano, tahimik, walang gaanong tao. Oh, astig. Astig ng ano? Astig ng ano, malo, tubig. Oh, astig guys. Ooh. Grabe. Ang astig niya. <laughs> Naks, nagvi-video. <laughs> Ayan guys, oh. Ayan. Ganyan kaganda dito sa ano, Family Park. Wala na. Astig niya oh, kasi umiilaw dun sa pinakamataas. Ang lamig dito man, no. Ganda kasi dito sa Family Park, eh, maraming puno. Tsaka napaka ano, meron pa pala doon sa unahan, no? Guys, di ata Family Park yung napuntahan namin dito. Date na to. <laughs> Boom! Sana all. <laughs> Ayun, may ibon guys, oh. Nakita nyo yan? Ayun, oh. Ayun, may ibon kaso di lang masyadong makita. Ayun, oh. Dalawa. Dalawang ibon. Ba't ka natakot? Sabi mo, gustong gusto mo dito sa ano, Family Park.
Hindi, People's Park.
Sa People's Park maganda, no? Kasi maraming tae o tao.
Daming tae dun, eh.
<laughs> Dito konti lang guys kasi andoon na pinakamaganda doon guys eh ano talaga may malaking Christmas ano, Christmas tree. Wow, ang astig par. Astig oh. Boom, astig ng ano dito. Tapos merong ganyan oh. Oh. Eh kanina guys yung tubig oh. Ganda guys. So ayun mal, ginala na kita man. Ano masasabi mo?
Thank you.
Thank you. Walang I love you. <laughs> Ang landi.
Thank you and I love you.
I love you too. Eh, sana all.
<laughs>
Wow. Wow. Wow, ang astig.
By radio.
Chris to the World by Radio. Wow. Astig ng pagka-painting. So, uwi na tayo. Yun, uwi na kami kasi tapos na kami maggala, guys. Wow, ganda dito. Nasulit namin dito guys sa ano, Valenzuela People's Park. Tsaka sa People's Park. Ayan. So nag-enjoy kami.
Mas maganda sa P Park.
<laughs> Kasi nga maraming Tsaka maganda ng view, no?
Kasi madaming tao. Di boring.